Welcome to my YouTube channel.
Magandang hapon mga katikim. Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Ayan, konting gulay lang guys, sitaw. Ito yung chicken thigh at saka kalahati ng pork tenderloin lang. Ito lang guys yung aking lulutuin. Ito guys ay gagawin kong barbecue na lang. Dito ko na guys titimplahan. Unahin ko lang muna tong paminta. Ayan, para may lasang paminta na agad yung manok. Ayan, na-mix ko na guys. Lagyan natin ng bawang. Ayan. Mix ulit natin. Ayan. Lagyan natin guys ng barbecue sauce. Ayan. Lagyan din natin guys ng konting patis. Ayan, pampalasa. Lagyan din natin guys ng konting suka. Ayan, mix lang natin. Ayan, takpan muna natin to guys at lagay ko lang muna to sa ref. Ayan, hiwain ko lang muna to guys tong sitaw. Tapon natin to. Ayan, hiwain lang natin na maliliit. Ayan, mga bite size. Ayan guys, tapos na. Lagay natin dito. At mahugasan. Ayan, ito naman guys yung sunod. Hiwain ko lang to ng maninipis na maliliit. Hiwain ko lang to guys ng ganito lang size. Ayan. Pisan lang natin. Ayan guys, nahiwa ko na. Lagay natin dito sa lagayan. Ayan. Timplahan natin ng asin. Ayan. At paminta. Ayan, mix lang natin guys. Lagyan natin ng cornstarch. Ayan, dagdagan pa natin guys. Mix natin. Ayan, tapos na rin guys itong pork. I-set aside ko lang muna to at ilalagay ko lang din sa ref. Ayan, unahin ko lang muna guys itong gulay. Luto na tayo. Igisa na natin guys itong bawang, sibuyas at saka giniling na karneng baboy. Ayan, ito na guys yung samya. Lagyan natin itong gulay. Ginisang sitaw. Ayan, takpan muna natin. Lutuin ko na yung barbecue. Ayan. Ito guys, ang barbecue. Lagyan natin.
Timplahan naman natin guys ito ng oyster sauce. Ayan. Konti lang. At saka paminta. Lagyan natin ng paminta. Ayan, luto na to guys. So, konting halo na lang to. Ayan, takpan ulit natin. Wow, luto na. Baliktarin naman natin guys itong, ay, nasunog na nga. Ayan. Oh, sakto lang pala guys. Muntik na. Ayan. Ayan, lagay natin dito sa lagayan. Dito naman guys sa kabila, lutuin na natin tong pork. Ayan, itong pork na aking sinet aside. Ayan, lagyan na natin dito. Prito na natin. Ayan, hiwa-hiwalay natin guys. Ayan, luto na guys. Tanggalin na natin muna to. Ayan. Lagyan naman natin guys tong ibang natira. Ito na din guys tong chicken barbecue.
Ito na rin guys tong pork. Tanggalin na natin to. At ako'y gagawa naman ng sauce para dito. Ayan guys, nagtira lang ako dito ng konting mantika. Lagyan ko siya ng soy sauce, oyster sauce, ayan, ketchup, brown sugar, at saka rice wine vinegar. Pag medyo ano na guys, sticky, ayan, saka natin ilagay itong pork. Ayan. Haluin lang natin to. Ayan, shake na natin kasi mas madali pag ganito guys. At yan, ilagay natin dito sa lagayan. Oh, marami pala din to guys. Oh. Kala ko konti lang pag naluto. Ayan, at garnish natin ng onion leeks. Ayan, ito na guys yung aming hapunan. Ayan, ito na yung barbecue, pork, at saka sitaw. Thanks for watching mga katikim.